Sa temang I Will Go and Be His Witness, idinaos ang makulay na Music Convention sa South Central Luzon Conference. Hindi lamang ito pagdiriwang ng musika, kundi panawagan sa paglilingkod at pagpapalakas ng pananampalataya sa Diyos. Ang kwento sa likod ng masiglang pagtitipon sa Balitang May Pag-asa ni Michelle Sara.
Mula sa temang I Will Go and Be His Witness, idinaraos ang isang makulay na pagtitipon na hindi lamang selebrasyon ng musika kundi panawagan sa paglilingkod at pagpapalakas ng pananampalataya.
Pinangunahan ni Pastor Jose P. Orbe Jr. ang programa na nagbigay tinig sa isang henerasyong handang maglingkod ng may sigasig at layunin. Inilahad ang mga himig, mensahe at pagkilos na humubog sa kinabukasan ng pamumuno sa pagsamba.
Layunin ng ating Panginoon na magkaisa tayo hindi lamang sa musika, kundi lalong higit sa pagsamba. At dito nakikita ang kalaliman ng ating pagkilala sa salita ng Diyos.
Mahigit 250 delegado mula sa iba't ibang distrito ng South Central Luzon Conference ang dumalo sa Music Empowerment and Leadership Development. Sa pamamagitan ng iba't ibang sessions, binigyang diin ang kahalagahan ng musika bilang makapangyarihang kasangkapan upang itaas ang pangalan ng Diyos at maghatid ng inspirasyon sa bawat mananampalataya.
Isa sa napakahalaga ng papel ng musika, lalo't higit sa mga bagong henerasyon. At ito ay may kinalaman sa pagdidisipulo. Isa sa obheto ng programang ito ng Music Empowerment ay para sa mga music leaders to inspire them to remain faithful until Jesus comes.
Sa mga mensaheng ibinahagi, nakatuon ang lahat sa panawagan na gawing Christ-centered ang paglilingkod, kung saan ang bawat awit at bawat gawain ay nagiging patotoo ng pagmamahal ng Panginoon.
Para po sa akin, ang pinakatumimo sa aking isipan is the Christ-centered music and worship. And it is a blessing today na nakapunta ako dito kasama yung aking mga kapatiran at nalaman namin kung gaano pa talaga kalalim ang musika pagdating sa pagsamba sa Panginoon. So, yung bagay na yun is all about submitting ourselves to the Lord and letting God live within us.
Ang pinaka tumatak po sa akin sa programang ito ay sa lahat ng ating gagawin, gayon din sa pag-worship, lalo na sa pag-awit, sa music, hanggat maaari or as long as possible, ito ay Christ-centered. Ano? Dahil tayo ay, kumbaga, ang ating mga paglilingkod naman o pag-worship, di ba, ay para sa Panginoon din naman. So, ganun din pag tayo ay umaawit. Ating gawin ito para sa Panginoon. Gayon din ating suriin at paghandaan palagi.
Ang pinakatumatak sa akin dito sa ating music empowerment ay God is the author of the music. So ating ibigay dapat ang pinakamataas na papuri sa ating Panginoon through our music. But of course, we have to choose the right music. Lalo na sa paglilingkod sa ating Panginoon, ating isipin, sino nga ba ang tinataas natin kapag tayo ay umaawit, nagpapaawit, tumutugtog. Kasi marami sa aking mga narinig na mga testimonya na nahihikayat sila sa pamamagitan ng music. Kaya napakalaking bagay itong session na ito na ito ay isang maging reminder sa ating lahat na we have to be careful sa ating mga pinipiling musika. I hope na maging iba ang musika natin sa musika ng mundong ito.
Maging ang mga delegado ay nagbigay ng kanilang mga karanasan kung saan ibinahagi nila na higit sa kaalaman at kasanayan, tumimo sa kanila ang hamon na isabuhay ang pagiging saksi ni Kristo sa araw-araw na buhay, sa pamilya man, sa paaralan at maging sa komunidad. Sa pagtatapos ng pagtitipon, ang musika ay hindi na lamang tinig na umaawit, kundi naging tinig ng misyon. Isang paalala na ang tunay na paglilingkod ay nagsisimula sa pusong iniaalay kay Kristo.
Lalo nating pasiglahin ang paglakad kasama si Kristo. Akayin natin ang ating mga kabataan, kaya't hinahamon ko ang mga pinuno ng ating mga iglesia. Sa halip na paglaanan natin ng mahabang panahon ng mga bagay na ito, bakit hindi natin ilagay ang Biblia, ang pag-aaral ng kanyang salita sa ating mga kabataan?
Mula rito sa Barangay San Lucas 2, San Pablo City, Laguna, ako si Michelle C. Sara, nag-uulat ng Balitang May Pag-asa para sa Hope Today, HCNP News.